Hello everyone! Magandang araw sa lahat. Ako po si Philip David P. Nieves. Ngayon araw na ito, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng alkansya. Ang mga hakbang sa paggawa ng alkansya. Una, maghanda ng kawayan. Putulin ito sa gustong ninyong haba. Sa akin ay ganitong kahaba. Pangalawang hakbang, linisin ang kawayan gamit ang kutsilyo at papel de liha para ito ay kuminis. Ikatlong hakbang ay lagyan ng pintura para ito ay magandang tingnan. Pwede rin, pwede din ninyong lagyan ng disenyo at pangalan para may karagdagan creativity. At ito na ang finished product, ang aking alkansya. Sana ay may natutunan kayo ng paggawa ng alkansya. Good luck sa paggawa ng inyong sariling alkansya para sa pag-iipon ng pera. Tandaan na mahalaga na matuto tayong mga kabataan pag-iipon. Happy savings! Bye!